Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang bago at mahalagang balita tungkol sa pagtanggap ng isang libong pensyon ngayon April twenty twenty-four para sa mga seniors. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Ang mga mahihirap na senior citizen ay makakakuha ng isang libong social pension simula Abril twenty twenty-four. Simula sa Abril, ang mga mahihirap na senior citizen na benepisyaryo ng Social Pension Program ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, ay magsisimulang tumanggap isang libong buwanang pensiyon. Sa isang pahayag, sinabi ni Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez noong Lunes ikadalawamput dalawa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, na ang pondo para sa pagpapalaki ng buwanang tulong pinansyal para sa mga mahihirap na senior citizen sa ilalim ng programa ay naaprubahan na sa ilalim ng twenty twenty-four ng ahensya. Inaasahan namin na ang pamamahagi ng social pension para sa unang semestre na may tumaas na halaga ay magsisimula ngayong Abril. Ang mga pondong nagtataas ng buwanang stipend para sa mga social pensioners ay naaprubahan na at kasama na sa twenty twenty-four budget ng ahensya, dagdag niya. Ang pagtaas ng buwanang pensiyon, mula limandaan hanggang one thousand ay inaprubahan sa ilalim ng Republic Act one one nine one six, na naging batas noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Layunin ng programa na sugpuin ang epekto ng mataas na inflation, na nagresulta sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, kabilang ang bigas, ang pangunahing pagkain sa hapag ng mga pamilyang Pilipino.
Ang buwanang social pension para sa mga nakatatanda ay ibinibigay sa mga kwalipikadong benepisyaryo, kabilang ang mga mahihirap na senior citizen na mahina, may sakit, o may kapansanan, o mga walang permanenteng pinagkukunan ng kita, at regular na suporta mula sa kanilang pamilya o mga kamag-anak, sa isang semestral batayan na may kabuuang halagang anim na libo bawat payout upang madagdagan ang kanilang pang-araw-araw na kabuhayan kasama ang kanilang mga medikal na pangangailangan.
Nilinaw din ni Lopez na ang mga kwalipikadong senior citizen ay ang mga hindi tumatanggap ng pensiyon mula sa Social Security System, S S S, Government Service Insurance System, G S I S, Philippine Veterans Affairs Office, P V A O, Armed Forces and Police Mutual Benefit Association, anumang iba pang pribadong kumpanya ng seguro. Aniya, nasa apat na milyon walumpu't limang libo't animnapu't anim na indigent senior citizens ang nakikinabang sa programa, kaya antabay lang po kayo mga senior indigent pensioners kung kailan ang inyong schedule ng payout sa inyong lugar o chapter ng inyong Senior Citizen Local Federation. At muli, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like and share at hit notification bell for my new video updates. Maraming salamat po.